Sa sobrang sipag nga namin, pati dagat ng Cavite, nilinis namin. For today's video nga mga kumare ko, eto nga pala at samahan nyo nga kami at pupunta nga kami ng Cavite. Sa sobrang init nga ng panahon mga kumare ko, talagang nagkayayaan nga kaming maligo at buti na nga lang na-invite nga kami nung tita namin na pumasyal nga daw kami sa kanila dahil malapit nga daw sa dagat. Bale, nandyan nga pala kami sa seven eleven mga kumare ko at hinihintay nga namin sila mama at eto nga saglit lang din naman kami naghintay at dumating na nga rin pala sila. Pagpasensya nyo na nga mga kumare ko yung boses ko ngayon dahil talaga namang sobra talagang paos na paos na nga ako. Anyway, fast forward na nga tayo mga kumare ko. Eto nga pala at nandito na nga rin pala kami sa van dahil dito nga sa likod ng S M ang sakayan papunta nga sa Cavite. Biyernes Santo nga ng mga araw na yan mga kumare ko, kaya naman sobra talagang hina nga ng pasahero. Siguro nasa bakasyon na nga ang lahat kaya talaga naghintay nga kami ng dalawang oras. Rosario, Cavite pa kasi yung pupuntahan namin mga kumare ko, kaya medyo malayo-layo rin talaga at kung susumahin nga siguro nasa tatlong oras nga din yung biyahe. Fast forward na rin pala mga kumare ko, nandito na nga rin pala kami sa may S M Rosario at hinihintay na nga lang din namin dito yung tito nga namin na magsusundo nga sa amin. Nung masundo na nga kami mga kumare ko, eto nga pala at nandito na nga rin pala si Tita Rowena sa labas at naghihintay nga sa amin at agad-agad na nga rin pala niya kaming sinalubong.
Mamasko tayo dito.
Dating na ano. <laughs>
Who is that? Nakaalis kami ang oras na mag alas kwatro.
Sabi ko sana kasama sa kanya eh.
Hindi tayo pupunta bukas.
Ha?
Bukas. Hindi na ako nakapasok na maaga. Kala namin sinabay ko na ng pagpasok.
Hal.
Anong oras na?
Ayan nga mga kumare ko at pagkadating nga syempre nagchika-chika nga muna si mama at saka si Tita Rowena, tapos pinagtimpla na nga rin pala kami dito ng kaping barako.
Si
Yung sa kabila.
Hi ka kuya, hi!
Hindi, sa kabila.
<laughs>
Vlogger.
Upo nga lang kami saglit at pumunta nga kami ng tindahan. Syempre mga kumare ko, bibili nga kami ng aming mga sabon at toothbrush dahil hindi na nga rin kami nagdala at dito na nga lang. Ngantok na nga ito si Samantha mga kumare ko, agad-agad na nga rin pala kami diyang umakyat nga sa taas nila Tita Rowena at dito nga daw kami matutulog. Naglatag na nga rin pala dyan si Tita Rowena mga kumare ko at hindi ko nga pala na-share sa inyo mga kumare ko na nagpunta na nga pala kami dyan ng dagat at dahil nga madilim ay hindi na nga rin pala ako nag-video. Sobrang lapit lang talaga ng dagat sa bahay nila mga kumare ko, siguro mga limang hakbang lang ay nasa dagat ka na. Fast forward na nga tayo mga kumare ko dahil mga excited nga to sa dagat kaya naman alas singko pa nga lang ng umaga ito nga't mga nagsigising na at sisilip na nga ulit sa dagat. Ito nga mga kumare ko, sobrang lapit lang talaga dahil likod bahay nga lang nila tita itong dagat nga sa kanila. At nakikita nyo naman mga kumare ko, sobrang dami talagang basura dahil ito talaga mga kumare ko ay mga likod bahay nga lang ng mga tao at kabahayan talaga kaya sobra talagang daming basura.
Sobrang daming basura nga dyan mga kumare ko, syempre hindi tayo dyan maliligo at doon mga kami sa may kabilang pulo nga maliligo at kailangan pang sumakay ng bangka. Kakatuwa nga mga kumare ko dahil likod bahay nga lang nila itong dagat. Kaya siguro mga kumare ko kapag stress ka nga dito, sumigaw ka lang ng problema mo ay talaga namang mapapawi. Nga pala mga kumare ko, may butas-butas dyan nga daw yung mga alimango at eto nga meron pang nakita si Daddy Chano na parang shell na malaki. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Sobrang aga pa naman ng mga oras na yan mga kumare ko. Kaya nga ito pinabalik nga muna kami sa bahay nila tita para nga magkape at mag-almusal na nga muna. Kaya super thank you po Tita Rowena sa pagtanggap nga po sa amin at sa pag-invite nga po sa amin dito at syempre sa pag-aasikaso nga sa amin. At fast forward na nga tayo mga kumare ko, ito nga pala tanghali na nga ng mga oras na to, kaya naman ito nandito na nga ulit kami sa dagat. Dahil taga rito nga pala sila mga kumare ko, kaya naman ayan kahit anong oras nila gusto nga magtayo ng cottage dito ay pwedeng pwede nga. Kaya ito nga yung pinsan ko mga kumare ko, magtatayo nga siya ng kubo-kubo dito. Kaya super thankful din kami sa pinsan nga namin na to mga kumare ko kasi grabe nga din sila mag-asikaso dito sa amin at talaga namang lahat na yata ay nilabas nila para nga lang sa amin. Maayos na nga pala itong kubo-kubo mga kumare ko. Ito nga pala tinaayos na nga rin pala ng pinsan ko itong ang lamesa. Sobrang init na nga ng mga oras na yan mga kumare ko, kaya naman talagang ito nga at lublob na lublob na nga kami ng mga oras nga na yan. Nanda na nga rin pala nila Daddy Chano, ito nga pala mga kumare ko ng mga isdang iihawin nga namin at ito nga mga bangus, napakamura nga lang daw dito dito sabi nga ni tita. Kakatuwa nga yung mga isda dito mga kumare ko, iba-ibang klaseng isda nga at ngayon ko nga lang din ito nakita dahil ang alam ko lang namang isda mga kumare ko, bangus, tilapia at kung ano-ano lang na nakikita sa palengke.
Kaya nga bangus, sarap ng taba niya, no?
Ilabas natin dito.
But, buti nga si ate mo na, si ate mo naman ayaw.
Gusto ko ang taba niya. Ayaw mo ang taba ng ba, ano, bangus?
Kung alin yung pinakamasarap na parts, oo.
Ang sarap talaga niyan. Ate, ba't mo tinanggal?
Mela, teka lang, bibidyoan nga ni Kuya Malinaw.
Ano yung nasa ilalim, te?
Yung maliit malaki.
Ano yung nasa ilalim?
Mga isda rin.
Mga isdang.
Dalagang.
Habang busy nga kami dito mga kumare ko, ito nga Samantha, busy nga rin sa pakikipaglaro dito sa buhangin. Sabi ko nga lubos-lubusin niya na at sa amin wala naman yan. Ito nga palang kapatid kong ganda-gandahan mga kumare ko, ito nga pala't nagpapala nga ng mabasura dito sa may gilid. Siguro mga kumare ko, yung ibang mga naliligo dito ay talagang iniiwan na nga lang din yung kalat nila. Open area kasi to mga kumare ko, kaya siguro ganun nga talaga kaya makalat dito.
Anyway, nagpunta nga pala kami ng palengke mga kumare ko para nga bumili ng karne at eto nga mga kumare ko dahil gusto nga rin namin ng adobo. Balik ko nga galing palengke mga kumare ko, eto nga palang anak kong ganda-gandahan, aba naman nakabihis na at talaga namang sigurong lublob na lublob na nga ito sa dagat. Hi! Ang sarap naman ang feeling nito. And nga pala si Daddy Chano mga kumare ko at nagpaparikit na nga rin pala siya dyan mga kumare ko para nga sa aming iihawing isda. Mga nakabihis na nga rin pala kami dyan mga kumare ko para nga pagkakain nga namin ay pupunta na nga kami doon sa kabilang pulo para nga makapagsimula na nga kaming maligo. Nung makapagparikit na nga mga kumare ko, ito nga pala agad-agad na nga pala namin nilagay ni tita ito nga bangus nga para nga maihaw na. At ito nga nagpaypay pa nga ako dito pero napakalakas naman ng apoy mga kumare ko dahil baga nga ang gamit. Sobrang lakas nga ng apoy mga kumare ko, ayan nga't nasunog na nga pala itong bangus. Habang nga nakasalang pa yung iniihaw naming isda mga kumare ko, eto nga pala si Daddy Chano, meron nga siya nakitang nagkakalay kaya nga ng mga basura kaya nanghiram na nga rin siya mga kumare ko dahil nga makalat nga sa harapan namin. Medyo maraming basura dito sa tapat nga ng cottage namin mga kumare ko, kaya naman eto wala nga kami magawa ni Daddy Chano kaya nilinis nga namin. Sobrang sipag na ba namin dahil pati dito sa Cavite nilinis namin. Charot. Sobra kasi ako nang ihinayang sa dagat mga kumare ko. Napakaganda nga nung dagat. Tapos eto napakarami nga lang basura. Sabi ko nga sa inyo mga kumare ko, sobrang lapit niya nga sa kabahayan kaya siguro eto talagang napakarami niya ng basura. Ready na nga rin pala ng pinsan ko. Ito nga palang video okay nila at ito nga parang nga do kami ay magkantahan dito. Nakakatuwa nga dito mga kumare ko dahil malapit lang sa bahay. Eh, talaga naman pwede kang magdala ng video okay dito dahil meron nga silang mga wire dito. At halata naman sa boses ko mga kumare ko, sobrang paos na paos na ako. Napakarami talaga namin mga kaganapan dito mga kumare ko. Kaya naman magkakaroon nga tayo ng part two. Dahil nga ko mga kumare ko, talagang wala na ang boses ang kumare nyo. At ayun nga pala mga kumare ko, meron na nga pala kami dyang adobong manok, bangos, saka ginataang langka. Kaya naman ito, kumain na nga rin pala kami agad. Sobrang sarap nga kumain mga kumare ko, lalo na nga kapag ganitong natatanaw mo nga ang dagat. So eto na nga mga kumare ko, at pasakay na nga kami dyan ng bangka mga kumare ko. At abangan nyo nga yung susunod kong vlog mga kumare ko dahil ipapakita ko sa inyo yung pagliliguan namin.